Araw ng Martes, araw ng palengke dito sa El Mercado de Calumpit. Pero actually, hindi naman Martes na lang ang araw ng palengke ngayon dito dahil araw-araw maraming namimili, maraming tao. Pagbungad ko pa nga lang dito sa may gulayan, abay hindi magkamayaw. Sumisimple nga lang ako, ayoko mapansin. Ang alam ko, yung mga nagtitinda rin ng gulay at prutas dun sa itaas, sa second floor, sila din yung mga nandito sa ibaba. Nakakatuwa, ang daming pagpipilian at ang linis ng kapaligiran. Walang putik kahit umuulan.
Emelis, puti po, dilaw.
Ganun ang paboritong merienda ni Paring Ether, yung mais na nilaga, puti o dilaw.
Hoy, hoy, hoy.
Kakabidyo ko, abe, madadapa pa ako. Buti na lang may hawakan yung hagdan. Sa ngayon, gulayan muna ang aking napakita dahil ito ang aking nabungaran. Susunod, wet section. Total dati naman ako nagpupunta ron. At pag-akyat ko nga sa itaas, wow, ang ganda, ang luwag. Abay, natuwa nga ako, parang ang sarap dito mag-zumba. Ih, kala mo naman marunong mag-zumba kung di ka pa nirarayuma.
Designated parking area kung saan may mga nakalagay na signages. Mahigpit po natin pinapatupad ang tama, maayos
At dahil maaga pa, sarado pa ang Drink Play Love. At sayang, bawal pala pustahan. Hahamunin ko pa naman sana may-ari niyan.
Good morning, mga ka-Think Big! Ako po si Grace, Market Admin ng El Mercado de Calumpit. Ngayon, Market Day. So, andito ang ating si Ate Charo para i-vlog ang ating sikat na sikat na El Mercado de Calumpit. Siyempre, simulan natin sa ating CCTV, Ate Charo. Ayan, para maiwasan ang ating mga mandurukot, lagi po may nakamonitor dito, Ate Charo, sa ating CCTV.
Ilang camera yan?
Meron tayong 16. For now, 16, pero ginagawa pa din, magkakaroon pa tayo ng isa pang screen.
At ang daming mga tao ngayon, araw ng palengke.
Di ba nakakatuwa?
Oo. At ang galing ha, may nagmo-monitor talaga kayo.
Yes, 24/7 may nakamonitor sa CCTV. Security.
Okay, so Ready ka na?
Ayan.
Tour mo ako?
Let's go! <laughs>
Uy, in fairness ha, may CR kayo dito sa second floor. Di ba meron din sa baba?
Meron din sa kabilang dulo.
Ah, so ilan ang CR niyo dito sa El Mercado?
So, meron kaming apat. Dalawa sa ground floor, dalawa sa second floor.
Wow!
At lahat may PWD, syempre.
May PWD pa. Ay, ayan, sakto. Pwede po bang makita ang inyong CR?
<laughs> Ayan. I-vlog natin, di ba? Para tayo nasa mall.
Uy, in fairness, malinis. Wala ba bayad dito?
Wala, libre yan.
Wow.
Libre. Tapos may naka-assign talaga ng mga utility.
Ayan, malinis. Thank you. Yan ang unang hinahanap ko eh, pag pupunta ako ng palengke.
Toda Terminal.
Itong hagdan na to ay papunta sa Toda Terminal.
Hagdan na to. Yes, tapos yung ilalim is hub siya, tapos yung Mercury.
Hapchan at saka yung Mercury.
Mercury, malapit na yun.
Aba, magkakaroon na rin tayo ng Mercury. So magiging dalawa na ang Mercury ng Calumpit.
<laughs> Yes,
Nice ha. Pero ilan ang hagdan ng palengke?
7.
7.
Oh, ang dami, di ba?
Kasama yung ano tawag po dun sa ganon, yung
Hindi, hiwalay pa yon. Yung rampa.
rampa.
Hiwalay pa yon, hiwalay pa.
So 7 kasama yung rampa.
Plus rampa.
Plus rampa.
Oo.
Ang mga senior citizen natin, dahil nahihirapan sa mga hagdan, mas magandang sa rampa.
Gamitin ng rampa, yes, para hindi ramdam.
Okay. So, nandito tayo ngayon.
May kakabitan pa mga railing. So, eto meron tayong tailoring.
Lagi akong naghahanap ng ganyan, seryoso. Nagre-repair po ba kayo?
Yes po.
And soon, magkakaroon kayo ng embroidery, tama?
Wow!
Yes.
Mga pantalon, nagre-repair din kayo ng pantalon?
Yeah, di ba?
Opo, ma'am.
Yung, ay, tamo, alam mo sa mall pa ako
Di ba?
Dress din.
nagpaparepair.
Gusto mo, putulan natin, alter natin yung dress mo.
Oh,
Alam mo ba
oo, ang mahal-mahal sa mall.
Polo, barong, nagtatahi rin po kami ng mga barong.
yung sinuot ni Consboy na Huwarang Palengke, na barong?
Oh.
Sila gumawa.
Opo, nagtatahi po kami ng barong.
Wow!
Customize po kami.
Pero seryoso, lagi akong nag-aano dito, lalo si paring Eter, eh, naghahanap lagi ng mapapagpa-alter ng ano.
Meron na tayo dito sa second floor.
Nice, nice po yan ha. Babalik po ako.
Sige po.
Thank you.
At saka textile din po kami, textile din.
Nice ah. Textile. May textile din.
Meron tayo.
Ito. Ayan ang mga isa sa mga hinahanap lagi pag araw ng palengke. Di ba dati may mga tiyanggi-tiyanggi? Isa ang mga textile.
Yes.
Nice.
Sana mapuno.
Oo.
<laughs>
Ito, nagtatahi din kayo ng uniform.
Yes po. Mga uniforms ng mga school, office.
Okay siya ha.
Yan, tsaka mga, yes, oh, barong.
Mga barong, no?
One time, babalikan ko po kayo.
Sige po.
Thank you.
Thank you.
Ito yan, may mga accessories.
May mga accessories at saka mga bags.
Good morning!
Good morning po.
<laughs> Ayun pa yung pangalan.
Aba, may mga Santa hat na. Ito, in demand to ngayon, lalo na sa mga bata.
Ay, oo.
May mga costume party pag December.
Yan. So may naghahanap ng mga soen?
Ito yung mga...
<laughs>
Ayan, magandang umaga po.
Ayan.
Anong tinda po ninyo? Kagaya po ng nakaraang palengke, lumang palengke natin. Ang mga hinahanap po, yung mga nasa tiyanggi na murang mga shorts, mga panyo, mga panty, mga duster, tatlo 100, meron pa rin kayo.
Oo. Oo. Mga tatlo 100, ganyan. 3 for 100. Oo, yung ganito kaliit.
Ayan, yan yung mga hinahanap.
Ito, 50, yung ganyang malaki.
Actually, akala ng mga tao wala na.
No, hindi. Lahat po na nasa labas noon, yung tiyanggi noon, nasa second floor na.
Oo.
Ah,
So,
Ganun din naman benta namin.
okay.
Di naman kami nag-up.
nawala lang yung nasa karsada para mawala ang traffic. Lahat ipininik ni Mayor, ipinasok ni Mayor, lahat sa El Mercado.
Pinasok ko.
So, ibig sabihin yung mga murang duster noon, mga murang shorts,
Nandito pa rin.
Oo, nandito pa rin.
Nandito pa rin.
nandito pa rin.
Opo.
Yun yung mga hinahanap ko dati.
May duster din kami.
Ayan. So may mga tatlo, 100 po kayo na shorts.
Mga duster. Shorts, oh, ito ganito kaliit. Yung ganyan, 50 yung malalaki.
Ayan. Oo. Yung malalaki. Yung mga pang-adult na, ito mga boxer shorts to.
Oo. Yung mga, ayan, gano'n, no? Yung ganyan, 90 po ang isa, dalawa.
Ayan, mga magkano po yung ganyan? 90. Ayan, may mga laruan na rin sila dito.
Ay, laruan po.
Ito yung hilig kong binibili eh.
Laruan.
Alkansya kaso nabubutas ko din. <laughs> Ayan. Hi! Good morning.
Hello po.
Ito yung mga accessories.
Magkano ganito maganda?
5 lang po.
At meron din pang mga cellphone.
50 pesos lang po yung charger namin, tempered glass, 50 pesos lang din po.
Talaga? Mura. Meron pala dito. Tempered glass, 50 lang. Sa iba, pag bibili ko,
Opo.
Sandaan, pinakamura.
150, 100. Pag sa mall pa, mas mahal.
50 lang po sa amin.
Siyempre, mall yun. Pero ganun din naman ang quality, no?
Yes, yes, diba?
Nice, nice po. So, pag hahanap kayo, pag magpapalit kayo ng mga tempered glass nyo na medyo sira na, ayan, dito kayo pumunta. Second floor, meron po sila. At saka, ano pa yung 50 pesos mo, madam?
Mga cord charger po namin, 50
Cord charger.
Ang mura,
pesos lang din po.
At saka, itong mga accessories na to, okay siya ha, in fairness ha.
50.
Ayan.
Ayan.
Dito, ito naman yung mga naghahanap ng mga para sa anak nila, mga pang Boy Scout uniform, pajama. Ito yung mga pang elementary uniform po, no?
Ito ba, ano, Boy Scout ba ito?
Magkano po yung Boy Scout?
Star Scout? <laughs> Boy Scout! Ay, Girl Scout!
Girl Scout pang Girl Scout.
Ah, Girl Scout. Na Girl Scout ka ba?
Oh. Oo, B. Na Girl Scout ako.
Ako rin, na Girl Scout.
Star Scout, Girl Scout. Tapos, ano nga ba yung pang high school?
Hindi ko na alam kung ano yung mga Scout-Scout na yan. Ano, magkano po yung ganitong shorts?
Ah, yung ganito po, 150 po.
150.
Pag tumawad.
Ayan, maganda. Wala ka naman ikang kasalanan, ba't ka tatawad?
<laughs> Hindi ka nagtawad.
Ayan. Pero ito, yung mga soen, ano pa nandito, mga towel, may kulambo,
Kulong po ba yun?
Kulambo po. Tsaka may balik din po.
kumot. Nandito meron din kayo mga Kentucky, may mga Hanes din po kayo.
Meron po.
Ayan. So ito nga, nandito pala sa second floor, yung mga hinahanap ko na dati ko binibilan sa Tiangge.
Ay, eto nga.
Ito yung mga ginagamit na parang scarf o panyo ng Girl Scout, Boy Scout.
Oo nga.
Ay, ito yung mga pambata, socks. Ayan, mga medyas. Magkano po ang medyas sa inyo?
3.50 lang po.
Oh, di ba? Ang mura.
Tatlo, 50, ganun din.
Same lang talaga yung nasa karsada.
Same na same.
Sila
Oo,
Karsada, same lang.
yun.
siguro hindi lang din alam ng tao na nandito sa second floor yung dati na nilang hinahanap.
Yes, akala nila ano, umalis na yung ating mga tiyangge.
Oh. Oo nga, kaya nga.
Nandito na sa second floor.
Nandito sa second floor. At magkano po ulit?
3.50.
Tatlo, 50 lang din. O, murang-mura. Tiyangging presyuhan din. Ayan, medyas, 3 for 50. Bargain na bargain po. O, nandito lang yan para dun sa mga anak nyo na naghahanap lagi nawawala ng medyas.
Magkano yung food sack?
Ang foot socks.
25.
Benching ko. Diba, kadalasan nawawala ay yung mga medyas, panyo, ayan.
Pare.
So, nandito, pag magpapalit na kayo, palitan nyo na po yung mga medyas ng mga anak-anak nyo.
Salamat.
So, eto mga shorts din. At sando. Ay, may mga polo shorts sila. Maganda. Nice. Mga pang-alis naman dito. Sando, 150. Maganda na ha. In fairness, maganda na. Maganda tela. 150 lang.
Oh, di ba? Ang mura.
Oh, maganda. Oo, magkano po yung mga ganitong shorts?
Oo.
Ano yan eh? Yan ang pure Bangladesh.
Ano yan?
Sa Bangladesh po talaga nanggagaling yan.
Bangladesh. Ah, inaangkat niyo pa talaga sa Bangladesh?
Hindi naman, meron kami talagang supplier na Bangladesh talaga.
May supplier kayo. Pero maganda po ang ano ha, tela ha. Sa halagang 150, sulit na to. Ang ganda. At ang ganda ng mga pang, ito, ng mga polo nyo na pambata.
Yes, mga polo yan.
Pero may mga pang malalaki din na polo.
Mura lang yan. Meron po, pagdating po ng December, first week ng December, darating na po yan. Mga supplier natin.
Ito, magkano ang ganitong shorts?
Eh, 200 lang po. Pure Bangladesh din po yan.
200. Wow. May size, may malaki bang size nito?
Size 36 po pinakamalaki.
Mura to, 200 lang.
200 lang po.
Sayang, walang mas malaki bilang ko si paring Ethel.
Hindi po kami nag-overprice dito. Murang-mura lang po kami ang tinda namin dito.
Maganda, maganda to.
Sa ano nga po, Friday po, bababa na po kami sa...
Makikijoin kayo sa Tambayan.
Yes po, sa Tambayan po.
Oh.
Abangan niyo po kami sa El Mercado ng Tambayan Night Market po.
Night market.
Night market. So, magkakaroon na rin ng mga apparels, mga damit sa baba.
Yes. Yes po. Yan.
Nice, ha?
Ay,
Friday, meron na po kami.
Friday.
Ate Charo, good news nga pala. Starting December 1, ang second floor buong El Mercado is hanggang 9 p.m.
9 p.m.
para paghahanda sa darating na Kapaskuhan. So lahat na nagsisipagtrabaho after 5 p.m., pwede ko pumunta dito para mamalengke, mamili ng mga damit.
Wow. Starting when?
December 1.
December 1 hanggang 9 p.m.
Yes, yes.
na kayo. From madaling araw ba meron na dito? Talaga, ang galing ha. At ayan, magkakaroon na rin ng mga damit-damit sa ibaba sa night market natin starting December 1 din.
Tsaka itong second floor, bukas siya.
Friday bukas po.
Second floor bukas pa hanggang 9 p.m. Thank you, thank you po.